Asa na si Papa?
Hindi ko masabi, mga kabugoy, kung bahala na yung nanay niya kung ayaw magtanong, magsabi sa kanya. Oh, hello, what's up mga kabugoy, no? Magandang umaga sa ating lahat. Andito tayo sa tabi ng dagat po, mga kabugoy. So doon sa pangyayari sa kay Commander Dante, dito natin itinago si B-Boy doon sa aking kamag-anak para safety talaga siya at hindi na makuha uli. So ngayong umaga, mga kabugoy, ating kukunin yun at dadalhin natin doon sa kanyang ano, sa kanyang nanay, na doon sa kanyang nanay, mga kabugoy, na kailangan na nating ihatid doon para maalagaan kasi hindi naman talaga tayo authorized na maghawak noon kasi hindi tayo kamag-anak. Tumutulong lang tayo sa pamilya, pero ang problema lang, nasawi si Commander Dante. So ang problema ko nito, mga kabugoy, paano ko masabi kung anong nangyari kay Commander Dante sa tatay niya, pero bahala na po yung nanay niya ang magsasabi at malalaman ng bata na si Biboy na buong katotohanan. So ayan mga kabugoy, no, puntahan na natin doon at dadalhin na natin sa kanyang ina. Bago tayo magsimula, mga kabugoy, shout out lang po. Ayan, shout out po kay Ma'am Maribit ng Bayan, Miggy Lynn Rodrigaso, Gina Alicante, Puljin Aganan, Mary Joy Aganan Lee. Ayan si Marjula Abong. Yan po si Lemon Angel. Magandang umaga sa inyo. At saka si sino pa? Mami Mina Aganan, magandang umaga, Mami. Sana andyan po kayo sa mabuting kalagayan. So ayan mga kabugoy, ngayong umaga na to, kukunin na natin at ihatid. Puntahan natin doon sa bahay sa aking pinsan. So magandang umaga at maraming salamat sa inyong suporta, tulong, pray kay God para sa aking exploration. Bugoy Ghust TV, nagmamahal sa inyo. Magandang umaga sa ating lahat. So ayan po.
And puntahan na natin. Kasalukuyan tayo nandito mga kabugoy. Ayan oh, yung dagat. At hindi napalibutan to ng mga bahay mga kabugoy. At hindi talaga to makikita ng mga bandido kung sino may pumunta dito. So ayan. So yung motor ko mga kabugoy ay nilagay ko lang doon para maging successful yung punta natin dito at hindi tayo mahalata. So ayan po. So napalibutan to ng mga bahay mga kabugoy. So ayan po mga kabugoy. Nandito na tayo. Te! Magandang umaga, te. Oh. Nandito na andito pa si Biboy?
Nandiyan sa loob.
Ah, nasa sulod. So ayan. Ayan mga kabugoy. Te, pwede mag-usap tayo dito sa loob, te.
Oo.
Biboy, musta? Pwede pa tayong TV, te? So, musta Biboy? So, mag-ano lang tayo mga kabugoy, dahan-dahan lang tayo ng salita kasi may bata natutulog. Yan po. May bata. So, te, maraming salamat sa pagtanggap kay Biboy, te, ha. So, ngayong umaga na to, te, kukunin ko na si Biboy at ihatid doon sa kanyang ina para maalagaan doon.
Mayroon po.
Kasi salamat talaga, te, na tinanggap mo yung bata dito. Sana maraming blessing na darating sa'yo na Panginoon. So na yun. So yun mga kabugoy, dadalhin ko to si Biboy na. Sama na tayo?
Asa na si Papa?
Ito na. Hindi ko masabi mga kabugoy kung bahala na yung nanay niya kung ayaw magtanong, magsabi sa kanya. Na yung papa dito. Nandun yung papa mo sa ano. Nandun yung papa mo doon. Sama tayo. Ihatid na kita mama mo, ha? Ha? Hatid na kita, ha? So, yun mga kabugoy, no, dahan-dahan lang tayong salita kasi nagising yung bata. So, ihatid na natin si Biboy sa kanyang ina. Mag-upcam lang tayo mga kabugoy. So, abangan nyo yung kasunod nito mga kabugoy sa paghatid natin sa kanyang ina. Maraming salamat po.
So, what's up mga kabugoy? Dito na. Sinama ko na si Biboy. Kasama yung aking anak. Ayan. So, magpapaalam na tayo sa kanyang ina, ay saka may-ari ng bahay. Yung may-ari ng bahay mga kabugoy, ina, ano yun, pinsan ko yun. So, dadalhin na natin to uwi sa kanyang ina. So, ano to? Palibutan to ng mga bahay-bahay mga kabugoy. Ayan. Okay rami. So, ayan. Itong lugar na to mga kabugoy, secure talaga to at safety pag may naitatago akong tao dito. Kinakailangan kong itago talaga para hindi malalaman ng mga kalaban. So hindi ko na dinadala doon sa kumpare ko, gawa ng minsan wala yung kumpare ko doon at saka may nag-aalibi doon. So ayan. Dito na tayo dadaan, boy. So paalis na kami, papunta na kami sa taas mga kabugoy. Ayan, ito na yung daan papunta doon sa bundok. So i-off cam lang namin mga kabugoy, no. I-off cam lang namin kasi baka malaglag yung cellphone. So doon na kami mag-on cam doon pababa doon sa kanila. So maraming salamat. So bago tayo pumunta doon mga boy, dadaan muna tayo sa simbahan. Ayan.
So what's up mga kabugoy, nandito na tayo sa daan kung saan ang daan papunta doon sa kay na B-Boy, yung ila bahay ni Commander Dante. So ayan yung daan niya mga kabugoy, papunta doon sa baba. So dito na lang tayo nag-unka mga kabugoy, gawa ng mahirap kasi ang daan doon, tapos galing pa tayo doon sa pinsan ko na ano, na iniwanan sa kanila. So kasama na natin ngayon si B-Boy, ayan.
Kol, lara si Papa Kol.
Papa nimo? So yun mga kabugoy, hindi natin pwedeng sabihin sa kanya na ako yung magsabi. Bahala na yung nanay niya magsabi sa katotohanan. So sa ngayon lang po, Ihatid lang po natin sa kanyang ina. Bahala na po kayo kung ano po yung pwede niyong maibigay kung tulong para sa panibago nilang hanap buhay. So, okay ka lang? Okay ka lang?
Naa na si Papa sa balay ko.
Tara. So ayan, mga kabugoy. Hindi lang talaga natin sabihin. Hindi ako makapagsalita. Pag bahala na yung nanay niya, malalaman ni Biboy yung katotohanan. Pagkuha ko kasi nito, mga kabugoy, no, ano lang, nung kinuha ko to si Biboy, dinala ko doon sa ano, yung tago na lugar para hindi na talaga, kasi hindi ko dinala doon sa bahay ng kumpare ko gawa ng baka punta-puntahan naman dyan, pupuntahan doon. So naghanap ako ng bahay doon sa tabing dagat. Doon ko talaga dinala sila. So, ihatid lang natin to, mga kabugoy. Wala tayong karapatan na hawak nito. At wala tayong karapatan na hawak sa kanya dahil mayroon siyang mga magulang. So bahala na yung nanay niya. Ang importante, matatapos na yung ano, yung ginagawa ni Commander Dante. So magsisimula sila sa panibagong buhay.
Ay, naku Lord. Malawak ang kabukiran. So ayan, dito na tayo. Dito na tayo nag ano. So ayan ang bahay ni ano.